We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
Kaibigan, kaibigan, siya'y kaibigan mo. Kaibigan, kaibigan, kami kaibigan niyo.
Siya'y kaibigan mo.
Kaibigan, kaibigan,
Kaibigan,
siya'y kaibigan mo.
siya'y kaibigan mo.
Kaibigan, kaibigan,
Kaibigan, kaibigan,
kami kaibigan niyo.
kami kaibigan nyo. Ayan, tam natama ko yung second portion. <laughs>
<laughs> Yes, mga kaibigan, kami po ay kaibigan ninyo at narito muli kami sa ating programang We Can Do It!
We can do it! Yeah, ito.
It's Jonathan Maru.
<laughs> And Maru. Yan.
<laughs>
I, I guess makikita niyo ho yan sa aming pong name tag doon. Yeah, look at that.
Oo, I know.
Maru and Jonathan, F E B C, we can do it.
Yeah.
Uh, uh, ikaw?
Ikaw, Jay? Ako, M.
M, M J.
So, M J, Maru Javier.
Diba? Yeah.
J M, Jonathan Mortiz.
<laughs> Jonathan Mortiz. <laughs>
Biro mo nga naman yan. <laughs>
Talaga hong partner in crime ko si Ate Maru for many years. Oh, since we came here in the in the U S.
um, I know. Wow.
Wow, wow.
Praise God, we have another chance na magkasama ulit tayo dito sa ating programa.
Uh-huh. Babalik po kami, bumalik uli kami rito sa F E B C.
Bumalik. Yes, yes. Mm-hmm.
Eh, pero ho ngayon, nakikita nyo na kami.
Yeah. <laughs> Kitang-kita niyo ng aming pagmumukha.
<laughs> Kailangan ko nang magkulay. <laughs>
<laughs> Oo nga naman. Hindi, two-tone yan, tan.
Ah, two-tone.
<laughs> Two-tone.
Ano yan? Kasama yan sa, no, sa aesthetic natin.
Right, right.
<laughs> Ah.
Alam mo, dito sa ating programa, marami pa tayong mga portions and we're just so glad na ito isa sa ating mga um, features dito sa ating program is a worship to the Lord.
Right, right. Yeah.
It, it, ito naman talaga ang, uh, ang meat ng ating program is to really give God all the glory and the honor.
Yes. Yan po ang ultimate uh, purpose natin is to be a worship. Kaya nga tinawag natin itong samba natin.
Yes, samba na.
Samba natin. At uh, yung spelling pa ho ay Psalm.
Mm-hmm. Yeah.
Yung P S A L M.
Mm-mm.
Pero we can still say it, samba natin. Tayo po mga Pilipino ay ganun ang ating pronunciation at ganun din ang ating spelling.
Right. Mm-hmm.
Yeah. <laughs>
<laughs> Pareho, walang kaibahan. Anyway, um, sa ating portion na samba natin, we will be talking uh, or meditating on the Word of God sa the Book of Psalms.
Mm-hmm.
At ating uh, special guest for today, ito special sa akin.
Mm, yes.
Has been a very good friend.
Mm-hmm.
Um, matagal na kami magkakilala nito eh.
Right, yes.
<laughs> Yes, yes, yes.
Partner in crime din natin. <laughs>
At saka um, siya po ay kumpare, best friend, uh, lahat na yata, all things in one. Uh, that's how close we are with our special guest. I mean, ako and then my family. Siya po ay current uh, senior pastor ng Heights Worship Center International Ministries dito po sa Hacienda Heights, California. At nakatapos siya ng kanyang theology sa Bethel Bible Institute sa Malinta, Bulacan.
Woo! Where I graduated to.
Yeah! Wow, doon, doon ka rin. Oh.
<laughs> Woo!
<laughs> Yeah. And then married po uh, kay Sister Rose, a beautiful lady.
Mm-hmm. Woo!
Uh, yes, yes, yes.
Woo!
Uh, talagang ano yan, woman of God yan si, si Sister Rose.
<laughs>
And then may dalawa silang anak, si Liel at si Gardenia.
Mm-hmm.
At ito ay married na rin. Si Liel has, I think, four kids. Yeah, and they are presently sa London. Oh, sa London, sa U K.
Oh, okay. Ma- mga bisita.
Ay, <laughs> okay, so let's welcome sa ating program ngayon, Pastor Jaren Lapasaran.
Hi, Kuya John.
Wow. Thank you.
<laughs>
Mga kapamilya ng F E B C.
Oh, yeah.
Wow.
Woohoo!
<laughs>
Hi.
Galing ng ating pagbabalik.
Oh, yes, yes, yes.
<laughs> Gustong-gusto ko yung mga background mo yan. Diyan, Kuya Jaren, ha? Gitara, musician, worshiper talaga,
Thank you. Thank you.
I know.
at uh, it speaks the word.
Mm. Yes, yes.
Yeah.
Well, uh, dahilan sa panibagong mga kaayusan ng ating mga panghimpapawid na pagkukwentuhan, ayan, may mga iba-ibang eksena dito sa bahay.
<laughs>
In fact, it was my daughter, Liel. Tinulungan niya ako ayusin ang living room para at least meron tatlo o apat na eksena dito. Mamimili ka
Uh-huh.
Wow.
senaryo ng backdrop mo, no? But anyway, thank you for the invitation, and I'm blessing ating bagong programa uh, that we all can do it.
<laughs> Yes. Mm-hmm.
Amen.
Yes.
Mm-hmm.
So, ganda ng harmony in the spirit as well as in the ear.
<laughs>
Ganda ng unity in the spirit kasi pagka mahirap naman pagka sinto nuwebe.
<laughs>
<laughs> Hindi lang sakit sa tenga, sakit sa ulo, di ba?
Oh,
You were speaking unity. You were sending a clear message of unity, harmony.
oh, praise God. Mm-hmm.
Boy, kailangan, kailangan ng mensahe ng buong sandaigdigan ngayon.
Mm-hmm.
Amen.
Malaman kung paano makipagsabayan, hindi salungatan.
Mm-hmm.
Hindi
Mm-hmm.
Mm-hmm.
makipagsabayan, sabay ng daloy at lalong na ating na gagampanan yan dahilan sa ating dakilang pagmamahal, salita ng Diyos at sa kanyang biyaya.
Amen.
So, well, We gotta go. All right.
Yes, ang samba
Okay, Pastor.
Amen.
natin.
Hallelujah.
Yes, take it away.
Well, napakaganda po na makapiling namin kayo sa kauna-unahang uh, broadcast at saka at the same time streaming.
Mm-hmm.
Dahil ang sang napili po na Salmo ay Salmo uno. No, no? At dahilan ito ay hindi lang popular, kundi binubuksan ang kabuuhan na aklat ng mga awitin, ha?
Mm-hmm.
Hindi lamang poetry, kundi mga awitin na nagbibigay salaysayin sa buhay ng isang uh, hindi lamang hari, kundi tinagurian na worshiper after the heart of God. At nais natin gamitin to magiging pamantayan. No? Iba na yung pamantayan mo, salita ng Diyos.
Mm.
Ha? Hindi natin kinukuha ang pamantayan ng mundo, kundi kinukuha natin ang pamantayan ng salita ng Diyos. Kaya Salmo uno, ito po ang una sa blessed is the one who walks not in the step with the wicked, or stand in the way of sinners, but take or sit in the company of mockers, but whose delight, ayan, whose delight is in the law of the Lord, and who meditates in the law day and night. Mukhang twenty-four hours worshiper talaga si sa, sa, sa umpisa pa lang, uh, ika nga, sa bukhana pa lang ng kanyang ano, ay binigyan na ng konting pitik, <laughs> konting tilamsik na eto, pamumuhay ng isang talagang totoong sumasamba sa Panginoon.
<laughs> That's right. Mm-hmm.
Hindi ito seasonal.
Mm-hmm.
Nangangahulugan ito ay lifestyle. Kaya kung i-approach natin ang pagbabasa ng Salmo at makita natin kung paano ito ay hinuhubog tayo sa uri ng pamumuhay. So kung tinatangka natin, you'll just get an information, yung mabigyan ka lang ng kabahagi ng inspirasyon at walang pagbabago, nako, we miss the whole thing. Kasi ang talagang layunin ng salita ng Diyos na tayo ay mabago, maihubog na sa kaanyuan ng ating Panginoong Hesu Kristo. We can become in likeness of His image through Jesus Christ our, our Lord. Kaya ang unang tinukoy dito, ang ating uri ng pamumuhay, yung lakad natin.
Mm-hmm.
Para kaya kapag ka nagtanong, asa ba lakad mo? <laughs> Di ba? Ganda ng Pilipino, meron, ewan ko lang sa Amerikano, sa ganun na batian. Pagka naubusan ka na ng batian, sa ba lakad natin? You know, yung, yung, yung parang abrupt yan kapag ka dito sa, <laughs> sa Amerika. Pero what a way to start and say, hey, that means, nangangahulugan, suriin natin yung pang-araw-araw nating lakad. Oh, uh, nung araw naman po kasi, walang G P S, walang MapQuest, walang ganito.
Mm-hmm.
Talaga magdidepende ka sa payo o diyok, patnubay ng banal na Espiritu. Lalong higit, nagpapasalamat tayo. Meron na tayong kasulatan.
Amen.
Meron na tayong binabaybay, sinusundan, letra por letra. Ayan, hindi, hindi wala ka na talagang reklamong hindi mo malaman.
Mm-hmm.
Sapagkat kung nais mo alamin ang totoong landas, eh ba't ka pa pupunta sa payo ng makasalanan?
Hmm.
Bakit ka pupunta sa payo ng mundo? So sabi niya, you don't stand in the way of sinners or sit in the company of mockers. Na, na, nakikikape ka? <laughs> Hindi naman.
<laughs>
Meron naman diyang makaulayaw eh, na mga kapwa mananampalataya. Hindi, hindi ko po tinutukoy yung mag-evangelize ka, mag-reach out ha. Pero kung saan po ba yung nakakabuyo ng ating uri ng pamuha, pamumuhay, it's either you are being influenced o ikaw ay nakaka-impluwensya.
Mm-hmm.
Nako, social media, huwag ka.
Mm.
Kung mahina-hina ang dibdib mo, umatras ka na lang. Pagka hindi, ikaw ang maiimpluwensyahan ng iba't ibang mga prinsipyo. Pero kung ikaw ay palaban sa tabak ng espiritu na dalawa ang talim, oh, sarap niyan, brother.
<laughs>
<laughs> Bilis! Ang bilis ng download. Di ba?
Mm.
Ang bilis ng dating. It will transform. Magbabago ng buhay ng tao. Kaya yung ating unang salmo ngayon, hindi naman natin bubuhin-buuhin yan. Yung pangunahing tudling lang. Para niyang medyo nginunguya-nguya mo pa, sabihin mo, Pastor, gusto ko pa yan.
Mm-hmm.
O kaya kayong mga nanonood, dapat mag-comment kayo, sumulat kayo, magbigay kayo ng inyong mga, ano dyan, mga inyong mga uh, pakiramdam at paano itong dating ng panibagong pagbabalik ng lawin.
<laughs>
<laughs> Hindi ho mga just, just itong nandito, no?
<laughs>
Lalo na po sa pangunguna ni Pastor, sabihin na natin, Sir, ha, in-address na kita Pastor Jonathan. Alam ko, sa Jonathan ka lang dito eh. Pero pagkalimutan na natin, kay pumuti na ang buhok natin, kaya okay.
<laughs>
Okay? Si Ate Maro, ate pa rin yan.
Yes.
<laughs>
Huwag mong tatawag, tawaging lola, ha?
<laughs>
Ma- mabibingit ka sa alanganin. But anyway, so those are two things that we were talking about. Ha, huwag makinig sa payo ng makasalanan, ha, makikiayon sa uri ng kamunduhan, kundi ang kanyang nais. Uh, if you dig onto the word delight, yung napupusuan niya.
Mm.
Enjoy siya. Yung paggising niya sa umaga, gusto niya makapiling, makaulayaw. Okay, ang salita ng Diyos. He delights in the law of the Lord, and he meditates, he worships, hallelujah. You know, and he enjoys, ika nga po ay committing to memory, study of the Word of God.
Mm-hmm. Amen.
Mm-hmm.
Yan po ako magwawakas sa mga kaisipan ng pag-aaral, pagsasaliksik, at higit sa lahat, ipamuhay ang salita ng Diyos. Alam ko medyo, you have to give me time, medyo alam mo na you know, diretsohan yung pag-uusap natin. Pero uh, when we begin to look at this, parang sa unang first three, four, four, four minutes ng pag-uusap natin ngayon, I, I did want and desire in my heart, may makapitan kaagad yung listeners natin.
Uh-huh. Mm-hmm.
Okay. You don't have to wait until the whole program. In the first two, three minutes of what we are talking about here, yung may makakapitan ka kaagad na salita ng Diyos.
Correct. Mm-hmm.
Yun po. Sa, kaya, paano natin ngayon uh, i-enhance, pag-ibayuhin on how to be able to delight in the Lord? How to love God's Word. So sinabi natin kanina po ay, uh, you worship through the Word. Ayan, ha? Paano, sina- sinampulan mo kami kanina na kaibigan.
<laughs>
Could you imagine si Jesus kaibigan mo?
Amen.
You know, so use the word to not only worship, but to express continued friendship with Jesus. Nangangahulugan ng relationship mo, naging intimate ka kay Lord. Eh, di ba? Alam naman natin, Jesus said, I no longer call you servants, but I call you my friends because I'm gonna download some secrets to you. By the way, yan ang mga preaching namin sa Heights Worship Center.
Amen.
<laughs> Oo, nitong mga bungad nitong bagong taon na ito.
<laughs>
Na nagpapatuloy, pinag-iiba yung pakikipagkaibigan kay Jesucristo.
Right, right. Mm.
Amen.
Kaya if you guys are watching this for the first time, it's not only Ate Maru and Pastor Jonathan will be your friends. You will be introduced to intimate friendship with the Lord Jesus Christ. At ang payo ng unang salmo, meditate in the words of the Lord day and night. But we, when we say meditate, we worship through the Word. Gamitin natin ang mga pangungusap mula sa salita ng Diyos upang yun ang mga kataga ng ating pananambahan kay Lord. Okay din yun. Hallelujah, praise the Lord, glory to God, no? Oh. Eh, pero kung paulit-ulit lang yun, hindi, alam ko hindi naman mabobore si Lord. Pero baka ikaw ang mabobore.
Mm. <laughs>
Oo. Kasi wala namang sariwang dating. But if you begin to worship and say, oh God, I bless you because I thank you.
Mm-hmm.
I don't walk in the step of the wicked. Yung mga kataga ng, ng, ng salita ng Diyos na ipinagpapasalamat mo sa iyong papuri sa Panginoon, dahilan sa pinatnubayan kanya, lumakad sa landas na ikinarangal sa kapurihan ng Panginoon. So if we want to meditate upon the Word of God, worship through the Word. Number two, you pray the Word.
Mm.
Wow! Paano yun, Pastor? Eh di ibalik mo yung sinasabi ng salita ng Diyos sa pananalangin mo. That means you learn the language of the Bible, biblical ka kapag ka nag-pray.
Hmm.
<laughs> Di ba? How do you use the Lord's Prayer as your guide? But you begin to use the principle of the Word of God on how to pray. Gagamitin mo ang prinsipyo ng salita ng Diyos kung paano ka nakikipag-ugnayan, nakikiulayaw sa presensya ng Diyos. You're actually having a conversation.
Mm-hmm.
Mm. May kwentuhan kayo ni Lord.
Pwede bang makitambay kay Lord? Of course, babad lang. Kayo makikape-kape, di ba, sa presensya ng Panginoon. And for that reason, you know, not only that you are able to pray the word and worship the word, when it talks about meditate, at saka yung buong application, walk in the word.
Mm-hmm.
Ayan. Hindi ka lulubog dyan. Puro ka litaw. May mga tao kasi lulubog lilitaw eh. <laughs> Kaya kung manonood ka dito at you watch at sundan ninyong programa na ito, lalakad kayo sa landas na matuwid at i-uphold kayo ng Panginoon.
Amen.
Yun lamang po, let me add and close in a brief word of prayer and say, Panginoon, salamat po ng iyong mga salita ay aming gabay. Salamat ng iyong mga salita ay nagiging pundasyon sa aming mga lakarin, mga balakin sa kinabukasan. Sa araw na ito, patuloy mong gabayan ang programang ito, Panginoon, sa marami pang mga tao makakasumpong sa iyo. Ito po ang aming dalangin, papuri at pasasalamat sa matamis na pangalan ni Pang ang ng aming Panginoong Hesu Kristo, Ari ng mga hari. Ito po ang aming dalangin. Amen at amen.
Amen.
Amen. Thank you so much, Kuya Jaren. Mga portions po natin na kailangan, kailangan nating marinig dahil kailangan natin ng salita ng Diyos.
Glory to God.
Amen.
Amen.
Maraming salamat, Pastor Jaren. And, uh, God bless.
Thank you. Thank you.
Sister Rose, God bless.
Bless you too. Thank you for the invitation.
Bye-bye.
Love to the whole family.
Bye-bye.
Yes, yes.
Bye.
Bye-bye.
Wow, Kuya Jaren Lapasaran.
All right.
Wow. Yan ang uh, kailangan-kailangan nating marinig and uh, we're so we're so thankful.
Mm-hmm. Napakaganda, ano, Tan?
Mm-hmm.
I listed down some three important words na minention niya.
Mm-hmm.
Worship the Word, or worship in the Word, pray in the Word, and walk in the Word.
Yeah, that's right.
Mm.
Uh, actually, meron akong nakuhang um, uh, app sa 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 Thailand. And pwede nyo rin hong ma-download.
Mm-mm, mm-mm.
Uh, ito ho'y ginawa noong asawa nung nung pastor namin sa sa Thailand.
Mm-hmm.
It's an app called Pray the Word.
Pray the Word.
Uh-huh.
Wow. Mm-hmm.
Uh, I'd like to highlight that. I-download nyo rin po yan, Pray the Word. Uh, nung, noon po ay nakuha ko ho sa, sa aking Apple uh, you know, store.
Mm-hmm.
Siguro ngayon meron na rin sila sa, sa uh, Google. Uh, yeah.
Sa Google.
Yeah.
Okay.
Or sa, sa Android.
So, mm-hmm.
Yeah.
Right, right.
Yeah.
So, uh, maraming salamat sa napakagandang uh, pagkain espiritual na ibinigay sa atin ng ating pastor. So, before we go to the F E B C International,
Let's sing this. You can do it.
can do it. We can do it.
You can do it. Really, we can do it too.
Really, we can do it too.
You can do it.
Can do it. We can do it.
Do it.
Really, we can do it too.
Yeah.
Ah, yes, yes.
Well, punta po tayo ngayon sa F E B C International.
That's right.
Lagi ho nating nababanggit noon, F E B C Radio International.
Right. Mm-mm.
Pero ho ngayon ay, uh, alam niyo, nagbabago ang technology. So we're also changing kung ano ho yung uh, paggamit natin ng media.
Mm-hmm.
Uh, marami ho mga platforms ang media ngayon. So sa panahon po ni Doctor Bob Bowman, si Doctor Bob Bowman po ay isa sa mga founders ng F E B C, and uh, eventually siya yung practically nag-lead talaga ng, ng organization po ng F E B C.
Right.
Ang pinaka uh, motto nga natin is Christ to the World by Radio.
Mm-hmm, mm-mm, mm-mm. By radio. Mm-hmm.
Pero bago siya kunin ng Panginoon at nag-graduate siya, uh, summa cum laude, <laughs> siyempre, with flying colors, nakausap siya ng ating uh, presidente rito sa F E B C U S, si, si Ed Cannon.
Mm-hmm. Wow. <laughs> With flying colors. Mm-hmm. Mm-hmm.
At ang ito nga yung tanong niya ngayon kay, kay Ed, right? Sabi niya, or nag, you know, they were conversing. Sabi nga ni, ni Doctor Bowman, alam mo, ngayon marami ng me-, marami ng media, marami ng platforms.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So this motto can could always change. Kasi noon, Christ to the World by radio. Ngayon, eh, Christ to the World by media. Uh, however, ito po ang, ang kicker. Hindi nagbabago yung Christ.
Yan, ang mensahe.
Ang message.
Mm-hmm.
Hindi nagbabago ang message.
Amen. Amen.
Nag-start po ang F E B C sa, sa Pilipinas June four, nineteen forty-eight.
Mm-hmm.
Right? Yun din yung kick-off natin.
Yeah, yeah.
Kaya tayo lagi ho nagse-celebrate ng F E B C celebration ng June, usually sa Folk Arts Theater in partnership po with uh, our very good friend, uh, Pastor Ed Lapis sa Folk Arts Theater.
Yes. Pastor Ed Lapis. Mm-hmm. Mm-mm.
Uh, however, nag-start po ang F E B C talaga ito sa States, December nineteen forty-five.
Oh. forty-five. Oh, really?
nineteen forty-five.
Oh, wow.
Oh, kasi, you know, dito nag dito nagsimula eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nandito yung mga founders, dito sila nabigyan ng ng vision, um, with the heart to go to China, you know?
Yeah. Mm-mm. Right.
And then, uh, nagsarado po ang China, kaya ho nagpunta sila sa Pilipinas. Welcome na welcome po sila sa Philippines.
The Philippines.
That was the time na tapos po ng World War Two. Uh, very open ng Philippines. Kaya ginamit po ang Pilipinas to be the staging point. Kasi nag-broadcast tayo sa Pilipinas right a year after Nagbo-broadcast na po tayo sa China.
Mm. Oh.
Yun, nineteen forty-eight, nineteen forty-nine, nag-start start kaagad tayo balik ng China.
forty-nine. Mm-hmm.
Kasi ho, sarado na ang China sa communism po ng uh, nahulog yung nahulog yung uh, you know, eh, nasa hands na ng ng communism nineteen forty-eight. So nineteen forty-nine nagbo-broadcast na po tayo.
nineteen forty-eight. Uh-huh. Mm-hmm.
Pero nagpapasalamat tayo sa Diyos. Tayo po ang ginamit sa Pilipinas na maging staging point.
Yeah. Thank you, Lord.
Uh, na ngayon, eh, we're now in fifty countries, reaching out to one hundred forty-four languages.
<chuckles>
one hundred forty-four languages.
Wow. Mm-hmm, mm-mm, mm-mm.
Uh, alam po ninyo, ang, ang puso ho ng F E B C ay aabutin talaga ang mga tao sa kanila pong heart language.
Yes.
Eh, you know, kung papaano natin uh, na-appreciate yung lingwahe natin, eh, dun ho, yun ang target ng F E B C. So Christ to the World by radio noon.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Uh, and then another thing ta, pa, Ate Maru, yung radyo kasi noon, bagong-bago ring technology.
Oo, no, those times.
That was a cutting edge noong nineteen forty-five.
Wow.
And also shortwave, shortwave media, uh, it was a cutting edge.
Mm-hmm, mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, we're still using the cutting edge. Ngayon, nag-, nagkakakitaan na tayo, nagkaka, uh, through Zoom, through, uh, Facebook, through other platforms, WhatsApp, uh, lahat po.
Mm-hmm, mm-mm.
So hindi ho nagbago yung message, nagbabago ho tayo doon sa media, sa medium, papaano natin napapahayag ang, ang salita ng Diyos.
That's true.
Ito pa, Ate Maru, gusto kong banggitin ito.
Mm-hmm, mm-mm, mm-mm.
Alam niyo po sa media, lagi ho nating sinasabi, content is king. You know, kung, kung ano yung content natin, kung ano yung mensahe talaga ng uh, gusto nating sabihin, iyon ho ang hari, yun yung pinaka-importante.
Mm-hmm. Yeah, yeah.
Pero ho with F E B C, gusto nating sabihin, content is king when the king is the content.
Wow, I like that.
Content is king when the king is the content.
<laughs> When the king is the content.
Yeah. Kaya ho, uh, sa atin hong palatuntunan, yes, nag-enjoy ho kami. I hope nag-enjoy ho kayo sa, sa program.
Mm-hmm, mm-mm.
Nagkakantahan ho tayo, nag-harmonize tayo. Uh, we have wonderful uh, guests sa ating pong palatuntunan. Pero ho, ang pinaka-mensahe po, ang pinaka-content namin, natin, ay ang mensahe po ng ating Panginoong Jesus.
Amen.
Ah, kaya ho, yun ang hamon ho namin sa inyo. Habang ho kami nagsasalita sa inyo ngayon, eh gusto ho namin ipahayag sa inyo ang malalim na personal na relasyon natin sa ating Panginoon. Sana po isaliksikin natin siya, uh, kagaya ho ng Salmo uno na nabanggit sa atin ni Pastor Jaren Lapasaran.
Amen. mm-hmm.
Doon ho tayo makaka maintindihan natin ang buhay.
Yes.
Pagka tayo po ay lumalakad ho sa salita ng Diyos.
Mm-hmm.
At makaka, magkakaroon ho tayo ng commitment or yung ugnayan na yan pagka ang ating pong Panginoong Hesus ay pinapasok po natin sa buhay natin, siya po ang ginawa nating Panginoon ng buhay natin, tagapagligtas ng buhay natin. Doon po nagsimula ang ugnayan natin, ninyo, namin, nating lahat sa ating pong Panginoong Jesus.
Amen.
Kaya we need to grow.
Mm-hmm.
We need to study His Word. Kaya ho, ito ho ang uh, we can do it. Lagi ho namin yan sasabihin sa inyo, we can do it sa pangalan po ng ating Panginoong Jesus.
Ayun. Yeah. Talagang marami tayong malalaman tungkol sa F E B C Ministry dito sa ating programang We Can Do It. Um, kung mayroon po kayong gustong i-share dito sa ating uh, programa for the glory of God, ay sumulat lang po kayo. Ano? Uh, sumulat lang kayo sa ating programa at kami po ay handang-handang uh, kung ano man ang aming maitulong, ano man ang aming mai-share sa inyo.
Ate Baru, pwede nga silang mag-post na kaagad eh.
uh,
Dahil, yeah, Yeah, yeah.
oo nga, ngayon na. oo, subukan nyo na.
So we, Can...
At uh, ito ay uh, darating at darating sa amin ngayon.
uh, Mababasa ho kaagad namin.
Mm-hmm.
Uh, real time.
Yes, yes. At tell your friends about our program.
Right.
At um, ito po ay once a week dito mm-hmm. sa D Z A S. So ito ang aming prog- programang We, Can Do It.
We Can, Do, it. Kasi
We can do it.
Yes,
we can do it.
With Christ who gives us strength, we can do it.
Yes, we can do it.
With Christ who gives us strength.
Maraming maraming salamat po sa inyong uh, walang sawang pagsama dito sa uh, istasyon ng Far East Broadcasting Company D Z A S seven oh two. At uh, ipagsabi ninyo ang ating uh, programa, hindi lang po ang programa na yun, kundi ang buong istasyon ng Far East Broadcasting Company.
mm-hmm. Well, sasamahan uli namin kayo next week at gusto ho namin makarinig sa inyo. Please post, please uh, message us, please subscribe, please like, whatever you want. Pero ho ang pinakamensahe natin, content is king when the king is the, con- content, Jesus Christ.
is the content. Yeah. Bye-bye, and we'll see you again next week.
God bless.
God bless.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.